Ang larawan sa Balay Negrense. Sa bayan ng Silay, Negros Occidental, matagal nang nakatayo ang Balay Negrense, isang lumang bahay na yari sa kahoy at bato, tahanan ng mga mayayamang pamilya noong panahon ng mga hasendero. Sabi ng mga matatanda, sa loob ng bahay ay naninirahan ang mga alaala ng nakaraan, pati na rin ang mga lihim ng mga yumao. Isang hapon, dumating si Marco, isang batang turista na mahilig sa kasaysayan at sa pagkuha ng litrato. Nais niyang magdokumento ng mga anti-gang gamit at arkitektura ng bahay para sa kanyang vlog. Habang nag-iikot siya sa malalawak na kwarto, napansin niyang kakaiba ang damdamin niya, tila may mga matang sumusubaybay sa kanya. Sa isang sulok ng bahay, may lumang salamin na may maitim na frame at makapal na alikabok. Pinwesto niya ang sarili sa harap nito at kumuha ng selfie gamit ang kanyang phone. Nang tiningnan niya ang kuha, laking gulat niya nang makita ang anino ng isang babae na nakabarong at saya sa likod niya sa salamin na hindi naman niya nakita ng personal. Habang sinusubukang unawain ito, may maririnig siyang mahinang awit ng isang lullaby na nagmumula sa isang sulok ng bahay. Napatingin siya at nakita ang isang lumang rocking chair na unti-unting umiindak na parang may pumapagitna. Nang magising si Marco sa takot, bumukas ang isang pinto na matagal nang nakasarado, at ang ilaw sa paligid ay nagsimulang kumurap-kurap. Sa loob ng salamin, muling lumabas ang mukha ng babae, ngunit ngayon, nakatitig ito ng diretso sa kanya, parang sinasabing, umalis ka na. Hindi na nagdalawang isip si Marco, kinuha ang kanyang gamit at mabilis na tumakbo palabas ng bahay. Simula noon, hindi na siya muling bumalik sa Balay Negrense, ngunit ang litrato ng babae sa kanyang phone ay hindi niya matanggal kahit anong gawin niya.